Maliit pa. Dito lang kayo natutulog?
Opo, sir.
Asa asawa mo, ma'am? Wala na? Guys, puntahan natin yung bata. Bigyan natin ng pagkain yung ano, mga kapatid niya. Tara. Saan galing yan? Ha?
Binili ko po.
Binili mo?
Opo.
Binili mo para sa kapatid mo?
Opo.
Hmm, napakasipag na bata. Magkano kita mo ngayong araw?
one hundred thirteen lang po.
one hundred seven.
thirteen.
thirteen. May pangkain na kayo? Ha?
Wala pa po. Pinabili ko po ng gamit ng kapatid ko.
one hundred thirteen yung kinita niya sa panghihingi. Binili niya ng gatas para sa kapatid niya. So, ibibili lang natin sila ng ano guys, makakain ngayong gabi. Guys, sa gustong tumulong kay Brian, sabihan niyo lang ako, tulungan natin siya. No? Ano masasabi mo kung may, may kung sakaling may tutulong sa'yo?
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Pupunta tayo ng Jollibee. Anong gusto mo? Saan dyan yung gusto mo?
Ano po?
Ha?
Kahit ano po.
Kahit ano? Ano kuya? Lima kayo dun, no? Yung ano kuya, yung sito. Lima. May kasama naman ng drinks. Take out. Bata ko. So guys, pupunta na kami dun sa tinutulugan nila. Hello po. Magandang gabi. Hmm, nakita ko lang po si Brian sa ano. Binili ko po kayo ng ano, makakain. Ito yung bunso niyo, ma'am. So ayan guys, yung bunso ni ma'am. Maliit pa. Dito lang kayo natutulog?
Opo, sir.
Asa asawa mo, ma'am? Wala na? Sige po, pagpasensyahan niyo lang itong ano, wala din akong pera, ma'am eh. So, binili ko lang kayo ng mga...
Maraming salamat po.
Opo. Aper mo na. Eh, nakita ko dun si Brian sa seven eleven. Kumain kami.
Brian ba talaga pangalan mo na?
Wala na siyang tatay.
Wala na po sa magulang. Dito lang po sa amin po sumasama.
Ano po?
Wala na po rin siyang magulang.
Wala na rin siya magulang. Guys, yung maliit pa yung bata. Sige po, kain na po kayo. Ayan guys, oh. Dito lang sila natutulog sa ilalim ng tulay. Ayan. Hindi naman kayo sinisita dito, ma'am?
Umaga po, sir.
Mga umaga po.
Pag umaga?
Mga escort po, yung mga nanguhuli.
Tapos, anong ginagawa niyo pag umaga?
Diyan lang po sa
Sa gilid lang kayo.
Opo.
Yung mga gamit nyo, iniiwan nyo.
Hindi po.
Kinukuha po ng M M D A.
Ha?
Kinukuha po ng M M D A.
Ah, okay. So paggabi dito na, hindi naman kayo inaambunan dito?
Hindi po.
Ah, pangalan mo?
Andre.
Ha?
Andre.
Andre. Hi. Hi ka muna. Kain ka na. So yung mga tropa, oh. Ilang taon na si Andre, madam?
Seven po.
Seven. Yung sumunod kay Andre,
One year and five months.
itong bunso po, three months?
Three months.
Hindi naman nagkakasakit yung bata.
Ay, lagi na po ito.
Itong bunso, hindi naman. Mabuti pa nga anak mo, hindi nagkakasakit yung anak ko, nagkakasakit.
Sir, malubog po.
Ano ba?
Mabusog pang lang.
Ah. Kain ka na, Andre. Dito ka, oh, madilim dyan. So, yung mga tropa, bali lima sila, apat yung bata. So, meron silang bunso. Ayan yung bunso nila, oh. Tapos ito yung sumunod, yung isa. Andito sila sa ilalim ng tulay. Kumain ka na. Bakit?
Kaya po, sir.
Ay, pakain mo na lang yung sa bata yung sobra, te. Meron pa yan. Limang piraso po yan. So, yung mga tropa, ito yung pamilya ni Brian. Kung sinong gustong tumulong, P M nyo lang ako, tulungan natin sila. So, ayan, meron siyang apat na kapatid. Bali, siya yung panganay. Dito lang sila natutulog sa tulay. Yun, oh, sa ilalim ng tulay. So, nanghihingi si Brian. Tapos, kung magkano lang yung nahingi niya, binibili niya pa ng gatas. Tapos, binibili niya ng bigas. Yun yung pangkain nila. Ayan, sa gusto pong tumulong, i-P M nyo, i-P M nyo lang po ako. So, yun guys, ito si Brian. Si Brian po, meron siyang apat na kapatid. Tapos, yung isa niyang kapatid na bunso, ginagatas pa. So, ngayon guys, kung sino pong tumulong sa inyo, i-P M nyo lang po ako para matulungan natin sila. So, ano masasabi mo sa mga viewers natin kung sakali may gustong tumulong sa'yo, anong masasabi mo?
Maraming salamat po. Kung sino pong gustong tumulong sa amin po.